So guys, nibalik na sa ta karon ni Sir Yobz, no, kay syempre sa last video na to, nagtrend siya, daghan kay mga inquiries kay seryoso ang mga tao ba. And yes, niingon sa niya nga magpa-reserve lagi ko ani akong naibgan nga Air Max nga black, pero wa pa man juy black. So niingon lang ko nga, "Sir, kani na lang, sir, ganahan ko mopalit ani kay ang identity ba na to." So kung nakita ko ninyo, black ug white ra gyud natong sulobon, same ra gyud na tanan. So kani akong naibgan, gwapo sad kaayo. Ako lang sa tubagon ang mga pangutana usually sa comments, no. So usa dire is authentic ba? So dahil nagduda niya nasa niingon nga kamahal ana, China product ra kuno na. Sa ni comment ana, I suggest nga mupalit mo dire kay again, times 10 money back guarantee ang Yobz Ruiz Shoes online, no. And usa pa, usa sad sa ginapangutana gyud, no, is ang location. So again, balay ra ni Sir Yobz, balay ra ni nila, <laughs> puno kay stocks. Pero i-tour ta mo kung unsa ka convenient ang ilang location. So guys, mao na ang location ni Yobz Ruiz, mao na ilang balay, mao na ang store mismo. And yes, mo ni na maka-parking mo diri, maka-parking sad mo diri. Nya kanang area kanang naibike dira, mo na na daan na na siya. So ingana ka accessible, hawan og parking, four wheels ug motor, pwede ra jud kayo.
Sa katong dayong ganahan nga mo visit diri sa amoa. So naa ra tay daghan kapilian, natay pang running, casual, natay basketball shoes. So naa pod tay mga pang kids, mga caps o mga bags. Natay mga bags. So visit lang mo, no, below SRP ra katong mga price. So if proven fake, mo refund mig times 10.
Alright. So guys, mao ra na ha. Again, kung ganahan mo magpa-scam, PM lang Yobz Ruiz.
Right.